Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also Mata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of May twenty hanggang May twenty-six for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating Angel Spirit. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. And there's a the Five of Swords. So na, there's a self-sabotage, no? Nagkakaroon ng um, self-sabotage that because of, uh, that because of your actions, no? Maging aware ka sa mga galawan mo, ha? Kasi nagkakaroon ng sabotahe dahil sa pagiging padalos-dalos mo na eksena. Because there's a Five of Pentacles, financial loss, no? Nakakaranas ka ng financial crisis ngayon uh, dahil din sa mga kagagawan mo, no? And of course, there's an Ace of Pentacles with a big opportunity and big money. Huwag ka mag-alala, lahat ng mga bagay na yan matatauhan at maliliwanagan ka. At dito papasok ang um, malaking opportunity para sa'yo na dapat pahalagahan mo, no? Additional messages. And of course, there's all the eight, the Ten of Wands. So there's a burden, no? There's a responsibility or obligation or something stress or something um burden na talagang uh, hanggang ngayon parang nakakulong ka sa situation. And because there's an Eight of Wands with the fast communication and fast movement. There's a travel, guys. No? May gala ka or something. May, may, may kung saan saan ka pumupunta. <laughs> So there's a lot of trouble here. And because there's an Empress card for a rebirth. Magkakaroon ka ng bagong eksena, bagong simula, and there's a something, um, a retreat, no? And there's a new beginning. So let's see what is the Five of Swords. Five of Swords represent the King of Pentacles. So there's a practicality. Pagdating sa finances, kailangan maging practical ka. There's a good sense pagdating sa um, entrepreneur. No? Masyado matalas ang iyong uh, kaisipan pagdating sa mga uh, negosyo, hanap buhay, no? Let's see. There's a Five of Pentacles represent the Queen of Wands with a confidence and independence, no? Dapat malakas ang um, loob mo, no? There's a something, uh, independence and of course, a confidence dito na maaaring sinasabi sa'yo dito na Kumbaga, i-push mo lang na i-push yung mga bagay-bagay na ginagawa mo. At the end of the time, makaka-recover ka for financial loss. The Ace of Pentacles, sa madaling salita, kailangan maging makapal ang mukha, no? Para magtagumpay ka. There's a Ace of Pentacles represent the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy, no? Proteksyonan mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. Saan mo na naman ikaw? Saan mo na naman itatawag ko na? Tumigil ka. Tatapon ko yan. There's a Four of Pentacles with the evaluation or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, no? May mga bagay na kailangan mo protektahan. The Ten of Wands represent the Four of Cups. There's a reevaluate or analyze. So, okay, ito nga yung sinasabi ko, kailangan pag-isipan, no? Mag-budget ka na pagdating sa finances. This is the big opportunities. Huwag mong sayangin. And the four, and of course, Four of Cups, reevaluate or analyze. So, ibig sabihin, kailangan alam mo sa sarili mo kung saan, kung ano yung, yung obligasyon mo, kung ano yung responsibilidad mo. Ganon. Dapat alam mo sa sarili mo. At pinag-iisipan mo yan. Di pwedeng ura-urada lang. There's a Three of Pentacles with the collaborations, no? And teamwork. No, kailangan marunong ka makipag-ugnay, makipag-usap. There's a something phone or messages or email ka matatanggap. Kailangan alam mo kung paano ka makipagtalakayan, makipag-usap, no? Socialize. So let's see what is the Empress card. Seven of Wands, you are being protected, no? Protektado ka. Itong bago simula na paparating sa'yo ay um, protektado ka. The Five of Swords, because the King of Pentacles represent the Nine of Pentacles, a blossoming abundance. No, kailangan maging practical ka pagdating sa finances at sinasabi sa'yo, maging aware ka sa mga thoughts and of course, sa knowledge mo. Hindi ka dapat nag-share ng anumang information na against sa'yo kasi may mga bagay na baka gamitin yan against sa'yo, may mga bagay dyan na kailangan maging aware ka din. Minsan kasi, kumbaga, ikaw din yung naglalagay sa sarili mo kapahamakan, no? Minsan yung ginagawa mo ay um, nagiging open ka sa ibang tao, kaya minsan nagagamit yung mga ideas mo, information mo, kaya uh, at the same time, ikaw yung nawawala. And the Nine of Pentacles is the blossoming abundance, no? A Five of Pentacles represent the Queen of Wands, represent the Death card. Is an ending and a new beginning. Tapusin mo na yung kahiya, yung hiya-hiya, ha? Alisin mo na yan. And of course, uh, sinasabi dito, kailangan mo transformation for yourself. Baguhin mo na ang um, yung um, uh, katang, yung parang um, perspective, mindset, knowledge, like that. Kumbaga, baguhin mo na. The Ace of Pentacles and the Four of Pentacles represent the Two of Pentacles. So there's a balance. So kailangan mo maging balance, ha? May ibig sabihin maging balance, kailangan may pumapasok, may um, mas malaki ang pumapasok kaysa sa lumalabas. Ganon. Kumbaga, kailangan may savings ka. Bukod doon, um, kumbaga, dapat makontrol mo yung, yung iyong expenses. Let's see what is the Ten of Wands and of course, the Four of Cups. Represent the Queen of Cups. So, there's a healing. Magkakaroon ka na ng healing dito. Marunong, kumbaga natuto ka na eh. Alam mo na kung paano mo i-evaluate or i-analyze yung mga bagay-bagay. Na hindi, kumbaga nagkakaroon ka na ano, kumbaga matalinong desisyon. Kumbaga nali-, naliwanagan ka na, hindi ka na basta-basta na oo na lang ng oo, ganon. Kumbaga matu-, marunong ka naman nanindigan. Meron ka ng um, uh, disposition sa buhay mo. So, let's see what is the Eight of Wands and of course the Three of Pentacles.
Represent the star card, a wish fulfillment. So, dito tutuparin yung mga pangarap mo. For fast communication and travel, collaboration and commitment, there's a something star card that represent a healing and happiness. So, talaga magiging maligaya ka. Parang babaguhin dito ang mga nakasanayan mo sa kasalukuyang pangyayari sa buhay mo. So, let's see what is the Empress card in the Seven of Wands. So, there's a Knight of Swords in reverse. No more depression, no more stress, no more anxiety. So, this is the opportunity for you para magkakaroon ka ng freedom for um for worries, no? Parang freedom for um inner conflict. Ganon. Kumbaga, nakalaya ka na sa mga iisipin mo. Parang kumbaga, financial freedom. Ganon. Kumbaga, hindi mo na iisipin yung mga bills, yung um, hindi mo na iisipin yung mga nangyayari sa paligid mo. Kumbaga, iniisip mo na lang how to grow yourself and of course, how to expand your finances. So, let's see what is the outcome. Ang outcome for you is the Ten of Swords. Oh my God. Lapitin ka ng mga backstab. Lapitin ka ng mga traidor. At the same time, guys, there's the Five of Cups with a regret, no? Either mga, baka nagsisisi na yung mga taong uh, kumbaga tinraidor ka. No, baka nag baka na ano na sila, nagkakaroon na sila ng realization. And the Ace of Wands is a new beginning. Magkakaroon ka ng bagong simula dito. At the same time, there's a the Moon card for a truth reveal. Nalalaman na lahat ng katotohanan dito at maaaring tutuparin yung mga pangarap mo ng tuloy-tuloy. No? Let's see additional messages about sa career. About sa career mo, there's a the white naman. So, there's a white divinity na magbibigay sa'yo ng something, a spiritual path na magdadala sa'yo ng uh, uh, success and victory. And of course, there's a King of Cups, there's a devoted supportive person, no? You are being supported, um, you are being um, devoted. Maaring ikaw ito or maaring person mo, no? Maaring sinusuportahan ka sa negosyo, hanap buhay mo. Additional messages about naman sa love life. So there's a Knight of Wands by slow and steady, no? Slowly but surely. Magiging maganda na ang eksena mo din dito. And of course, let's see. Oh my God. So, and of course, there's um the Seven of Pentacles, harvest time. So at the end of the time, mag-harvest ka. No, kumbaga pagdating sa relasyon, no, kumbaga may mga bagay na nangyari sa'yo from the past na maaaring um, may bawi, no, may bawi yung mangyayari sa'yo dito. So let's see additional messages. About naman sa health. So there's a Hierophant, so there's an education. Ibig sabihin may mga naranasan ka dito na kailangan maging aware ka sa kinakain, sa iniinom mo. And there's a Queen of Swords, no? Alam mo na dapat sa sarili mong grounds mo, alam mo dapat sa sarili mo, yung mga bawal sa'yo, iwasan mo na, no? Tingnan mo yung magiging possibilities. Kapag uminom ka noon, ano ma- ang mangyayari sa'yo, di ba ganon? Maging aware, no? At maging cautious ka. So let's see guys, what is additional messages for Angel Spirit for um the uh, for magical fairy messages.
For magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Stand up of your beliefs and only say yes if you really want to. Kung gusto mo, gawin mo, no? Wag kang, uh, wag mo yung pilit, no? Wag yung gawin mo yung mga bagay na alam mong hindi mo naman passions, no? Wag mong gawin yung mga bagay na alam mong hindi mo naman gusto. And there is an ask for what you want, no? Kung maghahingi mo sa ating Panginoon yung mga bagay na gusto mo, yung mga bagay na alam mo magkakaroon sa'yo ng growth and expansion, alam, alam mo magkakaroon ng development, and of course, a transformation sa buhay mo. Ganon. So let's see what is the synchronicities. So let's see what is the synchronicities. Let's see. And there's a success. Wow! Magsasuccess ka at the end of the time, guys. Diba? At sinasabi din dito, there, there's a community. Diba? Kumbaga napapalibutan ka ng mga uh, magagandang eksena. Pero sinasabi sa'yo dito, mag-ingat ka lang sa, um, yun nga, traidor. There's a star card with a wish fulfillment. Talaga matutupad yung mga pangarap mo dito. Uh, there's a change. Babaguhin lahat ng mga ganap. Wow! Magbabago na mga ganap or um, mga sitwasyon or sistema. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. And there is a separation. Some of you guys, no, meron ditong naghiwalay. And uh, meron dito nagkabalikan. There's a that trust the timing. So see, magtiwala kang kung para sa'yo, para sa'yo, di ba? May mga bagay kung hindi pa para sa'yo, hindi pa para sa'yo. And of course, there's an autumn harvest time. Kasi masyado itong, ano mo ha, guys, ang um, Taurus kasi masyadong uh, mapagtiyaga sa mga bagay-bagay. No? So let's see what is additional messages for Angel Spirit, for Angels Answer. For Angels Answer represent what? It's up to you. So nasa sa'yo yan, lahat ng mga bagay na gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. No? And there's a look for a sign. May senyales. Be aware, guys. And there's a don't stop. No? Huwag kang hihinto. Laban lang ng laban. May mga bagay dyan na parang hindi pa napapanahon sa'yo, pero kung gusto mo talaga yung ginagawa mo o gusto mo talaga yung mangyayari sa buhay mo, i-pursue mo. No? I-ano mo, i-grind lang ng grind. Ganon. Laban lang ng laban. So let's see what is Archangel Michael messages. And there's a be gentle with yourself, no? Maging ano ka sa sarili mo. No, wag mo masyado pinipressure yung sarili mo. And be, believe and believe and trust, no? Magtiwala at maniwala ka na lahat ng mga bagay na yan ay kaya mo, lahat ng mga bagay na yan malalagpasan mo, at lahat ng mga bagay na yan ay mapagtatagumpayan mo. And there's a positive thought create a positive result. The more na oh, nothing, uh, oh, the, the, uh, the more na positive yung iniisip mo, the more din daw uh, magiging positive ang resulta dito. So always being optimistic.
Chakra messages. Grief. See, there's a something losses, pero this is not, this, this is not opportunity. No, kumbaga may mga bagay na nawawala sa'yo, pero opor- oportunidad pala yon para magbukas sa mga panibagong chapter sa buhay mo. There's a joy. May ligaya. No? At sinasabi dito, there's an insecurity. Maraming insecure sa'yo or either there's an insecurity on uh, on your behavior. No? Meron ka sariling um, insecurity. Lahat naman tayo may insecurities, pero kailangan alam mo sa sarili mo kung paano mo siya i-control. Kasi may mga insecurities tayo, guys, na minsan nagiging motivation, no? Para matupad mo yung mga pangarap mo o para mapunta ka sa situation mo. Minsan din may mga tao na naiinggit sa'yo para hilahin ka pababa, pero kailangan huwag ka magpapa-apekto. Let's see what is the Moonology. Moonology represent your uh, your commitment is being tested. So see, yung commitment uh, yung um, commitment mo sa o rel- relasyon nyo ay subok na. Or um, pagdating sa negosyo, no, masyado ka ng uh, matalas or uh, ano ka dyan, mautak ka na dyan. Hindi ka na basta-basta nagpapabudol. There's a conclusion or within reach, no? Tama yung hinala mo, tama yung pangamba mo sa mga bagay-bagay. So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent retreat, no? It's time to take disconnect from this world, no? Kumbaga kung kailangan mong um, lumaylo or magpaka kumbaga mag uh, magpa lumanghap ng sariwang hangin or pa, parang pag-aangin ng loob mo na mag-isa, go for it, no? There's a separation. Meron dito naghiwalay. No, talagang there's a something of separation from the past. So sa some of you guys, there's a distance, no? Meron ditong malayo kayo sa isa't isa. Additional messages. And there's an empathy. So something open open to seeing both side of situation. Dapat tignan mo yung lagi magiging yung pareha situation yung dalawa. No? Yung um, advantage and disadvantage. And there's a discipline. Kailangan mo rin maging disiplina sa sarili mo, ha? Magkaroon ng, kumbaga, i-encourage yung sarili mo na, na kailangan ko mag, uh, magpursige for me and of course for my uh, family, ganon. Hindi po hindi pwedeng asa-asa dito, guys. Kailangan magkaroon ka ng disiplina to ano, to motivate yourself, no, how to grow. So let's see what is the energy. There's a strategy. See, I told you, gamitan mo raw ng estratehiya, no, para kumita ka ng sarili mo, ganon. Or something na, kumbaga, how to, um, how to manage your um, finances, diba? Ganon. And there's a hostilities. Protection na mo yung sarili mo. So let's see what is Archangel Raphael messages. And there is a yes, no? Pagdating sa health mo, there's a yes daw ang sagot. Na maaaring uh, may tanong ka, ito ang kasagutan, there's a yes. For Angel Spirit, please give me permission po. Travel, guys. May travel ka talaga dito. Maaaring makakapag-ibang bansa ka or makakapunta ka na ibang lugar. And there's a spiritual um, teacher. Kailangan mo ng albularyo, guys.
Kailangan mo ng tulong dito ng albularyo. Bakit kaya? No? So, kailangan mo lumapit kung sakaling ano, baka mayroong naghahatak ng, may gumagawa ng kamalasan na sumpa sa'yo dito. There's a crack by often. Kung ibig sabihin, surrender to the ating uh, divine. So, let's see what is an angel's messages for you. Angel's messages. So, so oh my God, there's a threefold clarification with the trouble, guys. May trouble ka talaga, ha? And there's a reaching your goal. Kung gusto mo makapag-ibang bansa, makapag-ibang bansa, makakapag-ibang bansa ka daw, ha? Makakaalis ka. And there's a transformation magic. Talagang may magaganap na transformation sa buhay mo. No, babaguhin ka talaga ng pagkakataon. There's a lesson. Dahil sa mga karanasan at mga pinagdaanan mo. Jesus Loving Quote said, let's see. Jesus Loving Quote said, Angel Spirit, please give me information for, for Jesus Loving Quotes. And let not your heart be troubled, neither let be afraid, no? Kumbaga, hayaan mo yung puso mo ma mangamba pero wag matakot, 'di ba? Kumbaga, alam mo sa sarili mo may pinaniniwalaan ka, may mga, kumbaga alam mo sa sarili mo na may uh, may kinakapitan ka ang ating Panginoon, 'di ba? May mga bagay diyan na nangyayari sa buhay mo na nagkakaroon ka ng um, pangamba na baka ganto ganyan, pero hindi ka natatakot kasi alam mo nandiyan sa nandiyan ang ating Panginoon na ginagabayan ka. Angels number represent what? Angels number eleven eleven by wish coming true. So talaga matutupad yung mga pangarap mo dito, guys. You're um la, you're um you're in for a luck break. It may come as easily um as happy new experience new opportunity or an exciting acquaintance. You will find yourself in the right place at the right time. It's not uh, coincidence but a gift from the fate. So see? Kumbaga, hindi yung coincidence lahat na nangyari sa buhay mo. Kumbaga, regalo ng Poong Maykapal yan. Lahat na nangyayari sa buhay mo ay dahil sa pananampalataya at paniniwala mo, no? Kaya kung uh, may mga bagay na matutupad sa buhay mo, ay uh, matutupad talaga, no? Ang mga pangarap mo ay maaaring maisakatuparan. Basta kumapit ka sa pananalig, pananampalataya at tiwala. So let's see what is the messages of life. And there is an overcoming. So this is it. Talagang, ma- diba? Embrace it. Today is a great school of life. I practice to discover self-discovery by acknowledging that my fear, anger, and ego separate me from my divinity. I allow the light to grow inside me, and this light gives me the power to reign over my inner kingdom. Today, I overcome all that separates me from the light that is my truest potential and truest self. So see? Kumbaga, unti-unti mo nang matatanggap sa sarili mo lahat ng mga bagay na ipagkakaloob sa iyo ng Poong Maykapal. Kaya manalig, manampalataya at magtiwala sa plano ng ating Poong Maykapal. Lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay hindi coincidence lang, no? It's a plan with the God. Kaya magtiwala ka. So guys, this is a monthly, uh, this is a weekly gabay for the month of May twenty hanggang May twenty-six for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po For this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!